Sinibak na ang station commander ng Eastwood Police District kung saan nagkabarilan ang dalawang pulis.
Nasapul pa sa video ang ilan sa mga eksena. Ang ugat daw ng away, attendance. Narito ang report.
Sa kuwang ito ng CCTV sa harap ng Eastwood Police District noong Miyerkules, makikita ang patrol supervisor na si SPO1 Arnel Fortes na pumasok ng presinto. Nasa lubong niya si PO1 Rollsmith Ducusin na may hawak na folder. Inakbayan ni Fortes si Ducusin at sinamahan sa opisina ng kanilang station commander para raw tulungan na makausap si PO2 TJ Valdez. Makalipas ang halos 20 minuto, makikita ang station commander na si Superintendent Teresita Escamillan na natatarantang lumabas ng presinto para humingi ng tulong. Unang inakay si PO2 Valdez at isinakay sa SUV. Duguan naman si SPO1 Fortes na nilagay sa stretcher. Isinakay siya sa truck ng bumbero na siyang nagdala sa ospital. Makalipas ang isang oras, si Ducusin naman ang dinala sa ospital. Kahapon, pumanaw si SPO1 Fortes na namagitan lang sa dalawa, habang nasa kustodiya ng QCPD sina Ducusin at Valdez. Sa investigasyon, paglabas umano ng opisina ng station commander ay bigla umanong tinutukan ni Ducusin ng kanyang 9mm service firearm si Valdez. Inagaw ni Valdez ang baril. Dito na pumagitna si Fortes pero binaril siya ni Ducusin sa leeg. Nang mabaling ang atensyon ni Valdez sa kanilang bisor, dito na siya binaril ni Ducusin sa tiyan. Tinamaan sa kamay si Ducusin nang gumanti ng putok si Valdez.
Meron silang pinagtatalunan about attendance kasi nga si TJ, si PO2 TJ ay siya ang action PNCO sa admin. Si Ducusin ay isang beat patroller.
Okay.
So, yung mga attendance, dumadaan niya sa admin.
Pero tuloy ang investigasyon sa sanhi ng away. Kahapon, naka-half-mast ang watawat sa presinto. Sinibak na rin ang station commander na si Superintendent Teresita Escamillan. Ngayong araw, nakatakdang sampahan ng kaso ang dalawang nagbarilan na pulis. Gagawaran naman ng medalya ang kabayanihan ni SPO1 Fortes na nagbabalak na sanang kumuha ng optional retirement. Umaaksyon, Hensel Quiling, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.